Hello guys, good morning sa inyong lahat. Sasarahan po natin yung ilaw sa kapilya. Kasi nakabukas pa po, ang aga po. Tapos punta po tayo sa likod ng bahay. Ayan po yung mga nagawa ko na po, ano. Nagsalingsing po ako ng mga sanga kasi pinutulan namin kagabi, kahapon ng hapon. Ayan po, oh. Manguha po tayo, maghanap po tayo ng uulamin natin, guys. Eto oh, mga alugbati, ang lalaki ng dahon. Kukunin natin guys yung mga dahon nila guys. Ayan. Pati ang malalaking yan kunin natin guys. Tapos magluluto tayo mamaya ng ano. Kasi may nabingbit pong ano, isang dalag at saka dalawang hito yung anak ko. Sasahog natin, abrawin natin siya guys. Ayan, kunin natin lahat guys yung mga ano, sanga niya para kumapal. Kasi mas masarap po kapag ano, madami ang ano, alugbati. Ayan po guys, oh, ang dami. Yan. Yan pa. Meron pa po doon guys, pupunta tayo mamaya, kukunin natin. Doon sa banda ron, mayroon pa. Dagdagan natin yan. Ay, may talong guys, oh, ang dami. At saka aba, gabi. Ayan po ang mga talong, oh, may mga bunga. Marami na po kaming na ano, na-harvest na talong. Ay, may bibi guys. Ilapag muna natin ito guys at huhulihin natin yung mga bibi. Ala, nagtatakbuhan na sila guys. Tignan mo. Tatakot na sila guys. Ayan. Dalawa po. Baka po kainin kayo ng mga ano, pusa o aso, may daga. Tara na. Ilalagay ko kayo doon sa may ano. Sa likod po kasi guys, doon ko ilalagay. Iikot pa ko. Iikutan ko pa yan. Mamaya na po ako, ayun na. Iniwan ko yung ano ko. Hinarvest ko na alugbati. Ayan, diyan na kayo. O, ayan na guys. So, tuwang-tuwa sila guys. So, napunta na sila doon. Ben, i-ano mo yung ano, ayusin mo yung bakod. Ayun, kasi nakakalusot sila doon. Ayan po guys. Inayos nung anak ko yung ano, bakod. Yung kasing isa, ito kasi sa banda rito walang net. Kaya ilagyan niya ng ano, kahoy na ano. Para hindi sila makawala. Ayan, oh. O, di ba? O, tara na guys, punta tayo doon. Ayan yung kulungan, oh. Diyan siya nangingitlog. Sunod-sunod si aso eh. Ah, sunod-sunod ka, ha?
Dito po ang taas ng ano niya. Oh. Dito po ang ano nila. Daanan namin pag pinapakain. Ayan po, kukuha po tayo ng lubid, guys. Manunungkit tayo. Ayan po, may nakakuha na po ako ng lubid. Di ko na pinakita kanina kasi walang maghahawak ng camera. Ayan po, oh, sila, ang dami kong nakuha. Oh. Sinungkit ko po at may nakita po akong hinog na saging. At saka yung mga dalandan, oh. Dalandan yung dalawang dalandan at saka ito. Lemon po yan. Oh, di ba nandami? Tapos may saging pang isa, may kakainin na ako. Oh. Yan po lahat nakuha ko, guys. So, tara, hugasan na po natin, guys. Yan, hugasan na natin. Hugasan maigi para ano, malinis siyang maigi. Gagawin po natin siyang suka. Ayan. Yan, marami na pong linis yan, guys. Gagawa po tayo ng ano, suka, yung at saka juice.